What's up mga ka-something nicer? Ayan, i-share ko po sa inyo no, yung style namin dito mag-asawa. Pag hinatid namin yung anak namin pagpasok sa school, ah, hinihintay na po namin siya hanggang sa makauwi. Kasi ang time po niya ay seven thirty, uwi po siya ng ten thirty. So hinihintay na po namin yon kaysa umuwi. At yon, hindi namin na-expect no, itong ating van magiging waiting area namin. So malaking tulong talaga. Bukod sa pangnegosyo, ito, sa ganitong paraan namin siya nagagamit. Ah, maghintay, komportable, bukod sa maluwang, malaki, eh talagang hindi siya nakakainip. At isa pa sa ginawa, ginawa ko dito, no, habang naghihintay sa aming anak, na-explore ko yung area. Meron ako nakitang mga pamilihan, may mga talipapa at mga kainan. So, hindi siya nakakainip, nakakalibang pa nga. At yun, i-share ko po sa inyo yung mga nakaraang linggo na hindi tayo nakakapag-upload, pero tuloy-tuloy naman po yung ating negosyo. Although tumataas ang mga presyo, may mga customer na nagbawas ng quantity ng kanilang ino-order sa amin. At alam niyo na yon, syempre humina ang kita. Pero kailangan natin ituloy-tuloy kasi ganyan naman po talaga sa isang negosyo. So panoorin niyo po yung video. What's up mga ka-something nicer, mga ka-business? Uh, ngayon po pipick up tayo ng cooking oil. Pero ito na po sila. Hanggang ilalim po yan, no? Makikita nyo, may sapin. Ayan. Tapos yung iba, yan, mapapansin nyo nakataas yung upuan sa likod. Dahil meron pa po doong nakakargang cooking oil. And guys, ito na yung ating frozen meat, no, na in-order ni customer. So isang customer lang po ito. So pinagbigyan natin kahit ito lang yung order, eh, kung kailangan kailangan, uh, willing naman tayong tulungan or pagsilbihan sila. No? So i-deliver na po natin ito yung limang box. So inuna natin yung cooking oil ibaba dahil hindi kakasya, dahil hanggang dito yung cooking oil natin eh. So itong frozen meat naman ngayon. So let's go, atin po i-deliver na at nang magamit po nila ito. Yan, nandito na po tayo sa babagsakan nitong ating mga frozen meat, no? So ito po ay limang box. So tingnan, malapitan.
Ito po ay pumapatak ng thirty kilo, no. Ito to mukhang mga twenty ano lang to, twenty-eight. Oh, ito mga thirty-five, thirty-five, twenty-eight. Ito mga twenty. Ito halos parehas po itong dalawa. So bababa na po natin yan. So maraming maraming salamat po sa inyong panonood at pagsuporta. And sana nakakuha kayo ng mga idea, no, sa mga produktong pinipresent ko po ng mga klase ng negosyo na pwede natin pagkunan ng kita or maging hanap buhay natin. So what's up mga SAMthing Nicer? Ngayon po ay pumick up tayo ng egg sa farm. Pero hindi ko na po na video niyan dahil wala po tayong permiso sa farm owner na videoan po sila. So kung makikita nyo, ito po ating karga ngayon. two hundred trays, nandun po yung iba sa likuran. Ito po ay saktong one hundred twenty, lagi po yan, yung gitna na yan. Pag meron po tayong panlock sa ibabaw, mga thirty trays lang po ang kasya ilagay dyan. Kaya magiging one fifty. O, dahil wala po tayong panlock, yan po ay one twenty lang, yung bilang po nan. At yung iba po nandun sa likuran. Share ko po sa inyo ang ating na-pick up na egg. So sabi ko po sa inyo, dun sa video mapapanood nyo na i-upload ko po, karugtong nitong video na to, na ito pong produkto na to namamayagpag po sa atin ngayon. So two hundred, ilan ngayon nandyan? two hundred seventy lahat-lahat po ng egg na naano natin, no? So ngayon po hina hundred percent namin. Yan, makikita nyo misis ko, chinecheck niya yung mga egg kung may crack or basag. Then yung makukuhang basag, yan, makikita nyo po yan. Ito po ang sineshare ko dito kung paano po yung ginagawa namin preparation. Ah, lalo't pagka hapon na or gabi na rin umuwi, tapos kinabukasan kailangan i-deliver. So ganito po yung ginagawa namin. Naabot talaga kami ng madaling araw para lang po matapos at kinabukasan, delivered na lang po. Good morning mga SAMthing Nicer. Ngayon po ay di-deliver na natin yung pinrepare natin na egg or one hundred percent na tinanggalan natin ng mga crack or basag, no, kaninang madaling araw. <clears throat> At ngayon po ready na po siya sa van. Aalis na lang po tayo. At papakita ko po sa inyo yung natitirang one hundred fifty trays doon sa likod, no. So ayan ang ating one hundred fifty trays. Ready na rin po siya. Kakarga ko na lang po mamaya pagkababa ko ng one hundred twenty. <clears throat> Tapos, yun, babalikan na po natin siya.
Napapakita ko naman po yung kinarga natin kaninang madaling araw, no? So ayan. Ready na po yan, aalis na lang po tayo. May mga color coding naman din po na takip kung para kanino siya. Para kung sakaling aantok-antok po ako sa pagkakarga, no, alam ko po yung by batch kung kanino po siya. So dalawang, dalawa lang naman po may-ari niyan. Kaya let's go. <clears throat> Atin na pong i-deliver yan, no. At ayan, napanood nyo na nga po yung video, no. At ngayon po, uh, oras na po ng labas ni Sam. So abangan po natin. Ayan guys, nakikita ko na po siya. So ayan, ayan. Sila po ngayon ay nakapang-P E. Kaso po yung kanyang pants hindi pa naibibigay. Ayan.
Yeah. One, two, three.
Yan. Nandito na po ang aking baby. So ayan guys, ito na yung aking anak.
Wala akong star.
Wala daw siyang star. So maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa Something Nicer. At maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa mga ina-upload po namin video. At sana nakakatulong po yon para makapagsimulang maging isang negosyante. At dun po sa mga nagme-message po sa akin personal, sa Something Nicer, Facebook, uh, YouTube, at Messenger. Uh, naway maging successful din po kayo na negosyante, no po, no? At tiyaga lang po, sipag, at siyempre po paniniwala sa sarili na kaya po natin yan. So peace out!